What's up mga hukbo ni Senpai? It's your boy AnimeSenpaiTV na naman nagbabalik para gumawa ng video. Ito na naman ang mga hinihintay nyo guys. Ayan, continuation tayo guys ng journey natin dito sa Blox Fruit Second Sea. At ito na nga ang update guys. Nakagawa na tayo ng kulto natin dito. Meron na tayong crew, ang tawag ay Kulto ni Senpai. At ang gagawin natin ngayong video ay magre-raid tayo. Kukunin natin yung mga accessories nila guys. Yung sombrero at yung kanyang sword. Ito nga pala ang POV guys kapag nakasali na kayo sa kulto ni Senpai. Ito kung paano kami naglakbay, panoorin nyo kung ano yung mga naging journey namin dito. Hindi ko na na-video yung pagkuha natin dito sa ano, pero nakuha na natin yung unang drop, yung sombrero nilo. Ayan, nakikita nyo naman. Ang ina-attempt natin ngayon ay makuha yung sword nilo guys. Ito yung first attempt sa pagkuha ng sword nilo. Same drop, yung zebra cap pa rin ang binigay niya. Yung sombrero pa rin. Ito, pangalawang try guys, kung paano namin kukunin yung sword nilo. Sana makuha na natin dito sa pangalawang try. Kung minamalas ka nga naman, same drop pa rin. Ayan. Try ulit natin. Third attempt, guys. Sana makuha na natin yung sword nilo.
Napakamalas naman sa drop, ganun pa rin. Ayan, last try natin guys. Sana makuha na natin to. Ayun, sa wakas, kung kailan last try natin, saka pa natin makukuha yung Kokong. So ito nga pala yung itsura ng espada ni Law, guys. Ayan, ang ganda ng aura niya kapag naka-on yung haki. Dark na merong animation, di na katulad ng Saber. Try natin to palakihin ngayon. Papalakin natin to guys, gagawin natin pamalo ni Lolo. Ayan, i-open natin, activate shift. <laughs> Sinong gusto mapalo dyan? Pamalo ni Lolo. Ayan o, ang laki-laki guys. <laughs> Pag ikaw nahampas sa puwet ng ganito kalaki, maiiyak ka talaga eh, no? <laughs> Ah, ayan o, laki-laki oh. Hampasin mo. Pagkatapos pala naming mag-raid, meron nang gugulo sa amin dito. Ayan, hatakbo ka ngayong aso ka ah. Hinabol siya ng maraming Attack on Titan guys. So tingnan niya, nakabuda lahat. Ayan, takbo ka ngayon. Sige, habol. <laughs> Habulin niya yan, nakakitsune na yan. Dali. Huwag niyong papatakasin yan. Dalian niyo. Sige. Ayan oh, konti na lang yung buhay niyo. Mamamatay na yan. Ayan, sige. Paslangin natin yan. Ang kulit mong aso pa ah. Ayan, nakatapat ka ngayon ng mga amo mong malalakas. Bang! <laughs> Ayan o. Makulit siya oh. Sige, takbo. Takbo, dali mo, tumakbo ah. Apat yung nangahabol sa'yo. Dali mo, takbo. Wala ka nang katakas ngayon. Ma-out ka na. Sige, habulin nyo. <laughs> Out yung aso, ayan. Yan ang mapapala mo pag nanloko ka ng mga hukbo ni Senpai. Balik kwentuhan na naman tayo. Ayan, balik kulitan kasama ang mga hukbo ni Senpai. Wala na yung nangungulit. Ayan o. Tamang hampasan lang ng mga batuta dito. Tapos bigla na naman natin aatakin nyo nakakitsune guys. Ayan, habulin nyo ulit. Dalian nyo, habulin nyo. Ayan, sige, hampasin nyo, hampasin nyo, dali. Wala nang kawala yan, dalian nyo. Habulin nyo, dali. Aso lang yan. Huwag kayo magpapakalmot, may rabies yan. <laughs> Ayan o, pinagsasapak ng dalawang Buddha. Sige, takbo, hindi ka na makakalis dito. <laughs> No reward, level difference is too high. Ayan, sige, tatlong Buddha kalaban mo kapag kami nakatapat mo. Ayan, balik hampasan ulit tayo dito. <laughs> Ayan, happy-happy lang dapat. So dito na pag-usapan namin na kunin yung bagong sword. Maglalayag ulit tayo at gagawa ulit ng panibagong adventure. Kukunin natin yung sword na Rengoku sa may Ice Castle. Sabi nila meron tayong chance na makuha yun sa pamamagitan ng pagpaslang dun sa Vice Admiral ng Ice. So ano pang hinihintay natin? Tara na't maglayag. Ayan, hintayin lang natin yung mga kasama natin. Pupunta na sila dito. Makikita nyo kung gaano karami ang hukbo ni Senpai. Ganito ang POV pagkasama ka sa crew namin. Ayan. Talagang walang liparan. Kailangan nakasakay lahat sa barko eh, no? Sama-samang lalakbay. Ayan, tara! Punta na tayo sa next island, guys. Uy, nahulog tayo. Uy, iniwan tayo ng sarili nating crew. Uy, hintayin niyo ako. Ayan, balik kayo. Ayan, tara ulit. Lakbay ulit, guys.
Ayan, bigla na naman tayong inatake ng nakakitsune doon. Meron na naman tayong bagong kalaban dito. Ayan o, nang-aatake na naman siya. Muntik niya na tayo mapaslang. Buti na lang, nakaiwas tayo ng malala doon. Ayan, huntingin ulit natin to. Masyadong maulit, sumama pa sa atin. Ang saya-saya natin nag-ano. Umalis ka dito sa aming lupain, ay sa dagat pala tayo. Umalis ka dito sa aming dagat. <laughs> Ayan. Paalisin nyo yan. Protektahan nyo ang ating crew. Eh, nahabol siya oh. Mga Buddha pa talaga ang kinatapat mo ah. Mga makukunat kami. Di kami basta-basta mapapaslang. Ayan, so nandito na tayo ngayon sa island na pupuntahan natin. Tara na at try natin kunin yung Rengoku Sword. Pasok na tayo sa loob, guys. Sana i-drop niya yung kailangan natin. So, kailangan daw natin makuha yung susi dito. Bugbugin. Uy! Found the key. Ito ba yun? Ito ba yun? Library key? Or hindi? May nakuha tayong key, guys. Library key. Para saan to? Para saan to nakuha natin key? Tara, tingnan natin. Nasa akin hidden key, sabi ni ano. Ito ba bubuksan ba to? Uy, nabuksan. Tapos, kakausapin ba? Anong gagawin na next? Tapos, Ito, click to interact. Hi! Come back when you're prepared enough. Agoy! Sabi niya, come back when you are prepared enough. Yun yata yung susi. Yung naka-cyber. Sayang. Hindi natin nakuha. <clears throat> Mukhang iba tong nakuha natin, guys. Oh, iba nga. Para sa dark step. Para sa death step ba to? Eh, sa level up niya. Sayang naman. Aray, aray. Agoy. Pinas lang tayo nung makulit na kitsune. Narabis tayo talagang may sa, ano yon, may sa puso talaga yung aso na yon. Napakakulit ah. Napakakulit ng asong yun. Paslangin niyo guys. Wala to. Wala yata ano to eh. Ano, attention seeker siya. Wala yata siyang mama. <laughs> Di ba siya mahal ng mama niya? Walang pamilya to guys, sayang naman. Gustong gusto niya tayo na ano, inaasar niya tayo lagi. Masyadong papansin. Wala ka ba friend? Sabi nung ano natin oh. Sabi ni Jerome, wala ka raw ba friend? So bumalik kami sa paglalakbay guys. Ayan, nandito na naman tayo sa dagat. Pero habang naglalakbay kami, merong isang pirate crew guys na umatake sa atin. Kaya dito masusubok kung gaano kalakas ang hukbo ni Senpai. Ayan, pirates versus pirates. Panoorin niyo na lang kung sino yung mananalo. Mainit-init na bakbakan ang inyong mapapanood guys. Ayan, hukbo ni Senpai versus ibang pirate crew.
So ayan, dito ko muna tatapusin tong video na to at marami pa tayong gagawin Blox Fruit content. Tutuloy natin to next time guys. So ngayon, shoutout muna natin tong mga viewers natin na to na nag-comment. Ayan, shoutout sa inyo. And kung gusto nyo maging kasama sa Hukbo ni Senpai or kakapanood nyo pa lang ng video na to, subscribe na kayo. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. At huwag na huwag nyo kakalimutan mag-leave ng like guys. At kung gusto nyo makasama sa Hukbo ni Senpai, nasa description ang Discord link. So hanggang dito na lang guys. Paalam. See you ulit sa another video natin guys. And goodbye.